Ito guys, kita nyo. Grabe ang ano ng baboy ramo oh. Wala, pati saging dong oh.
Kinain nga nila.
Sa susunod guys, maglitag ako rito ng baboy ramo. Pag makakuha ako guys, <laughs> maglalaway kayo. Yun guys, pakita ko sa inyo yung batis o yung ilog. Pinagkukunan ng tubig dito sa area ng kapatid ko. Kita nyo yung tanglad. Ayan guys, tanglad yan. Hindi lang yan. Ang dami pa dun sa baba. Kung gusto nyo bumili ng tanglad guys, sabihin nyo lang. Hahatiran ko kayo dyan sa inyo. Basta malapit lang, huwag naman yung sa probinsya na. Ito, lalo na sa mga naglilitsyon dyan. Ito guys, mura lang yung tanglad dito. Kahit ilan kailangan nyo guys, de-deliver namin yan. De-deliver yan sa inyo. Yung mga may negosyong lechon manok or lechon na ng baboy, pwede kami mag-supply ng tanglad. Maraming tanglad dito. Hindi lang to yung nakikita nyo. Sa taas lang yan. Napaka maliit na bahagi lang itong nakita nyo guys. Yan, puro tanglad yan dyan. Sa gilid lang ng kalsada to. Kita nyo yung pababa guys. Puro tanglaran yan. Papunta doon. Ayan, makita nyo yan. Tanglad. Ayan oh, mga tanglad. Oh.
Tanim mo to, oh.
Ha?
Tanim mo yan.
Ayan ba yun? Buhay lahat ah. Ito pa guys oh. Dating kamutihan, ngayon tanglaran na. Ito tayo daan. Ito yung boundary. Ay, barbed wire na dong oh. Bo. Kaninong lupa to?
Wala eh. Basta nilagyan lang nila yan. Siguro kung hindi ako naglagay dito ng nauna ng koral eh.
Ayan lang.
Lampas din doon.
Kaya nga eh. At least mayroong ano, daanan ng tao. Pero ikaw na lang mag-giveaway kung sakaling lalakihan pa yan. Lalakihan mo pa yan eh. Yan. Dito guys, oh, lalaki ng mahogany. So, dito kami dadaan sa boundary ng lupa ng kapatid ko. Ayan. Ah, ito, puro tanglaran yan guys. Hindi lang makikita halos. Ayan. Ah, prutas yan, no?
Ano yan? Langka yan. Yan.
Nalang ka. Kaso masaut yan eh.
Kaya mo na.
Mangga oh. Ano to, tubo lang?
Hindi, tinanim ko yan.
Tanim ba yan? Ito oh, ano ba yan?
Yan, yan, hindi ko pinuputol eh.
Yun oh. Pag nag-ano ako rito, putulin ko yan oh.
Putulin mo na yan.
Pag mag-aasikaso ako. Ito guys, sunod iba-vlog ko. Magtatanim ako rito ng mangguloyan.
Basta yung mga kakao, huwag mo lang tirahin.
Ay hindi, putik.
Dito, ganito. Huwag mo lang.
Dito, kalamansian dong, oh. Oh, papaya dong, oh.
Kaya nga.
Ayan guys, oh. Ito yung mga papaya. Kaso maliliit. Ito yung tinanim ng kapatid ko nung ano, tag-init. Akala namin hindi mag-survive. Pero kahit papaano, nag-survive siya guys. Ito may bakas, oh. May bakas. Ayan. Kita nyo to. Ito yung bakas ng tag-init mga nakaraang taon. O, ito na siya. Survive na siya. Nagbunga na. Manok na lang kulang. Ayun ang bunga. <laughs> Ang cute ng bunga. <laughs>
Ay, lumago na yung ano ko, oh. Rambutan.
Ang daming pansit-pansitan, no?
Kaya nga eh.
Medyo umal dito dong.
Umal yun dyan.
Ano to yung binagsak ng bulldozer. Binagsak.
Laki ng rambutan ko.
Oo. Pagsilakihan ito. Ano to?
Saging eh.
Tundan?
Hmm.
<clears throat> Dito. Baka may ginto rito. Walang bakas ng ginto. Ito tayo guys. Mag gold hunting. Gold hunting tayo. Ayan oh. Oh. Ang daming ano dito. Ayan yan. Ayan. Ito yung boundary. Ay ko. Hindi na daanan ng baboy ramo.
Ano dyan?
Aray ko, ang tinik. Aw. Ang tinik oh. Kaging talong-talong. Nangangamoy piyangaw, ang daming bunga ng talong. Wild talong dong. Nakakain pa naman ni dong.
Kaya kinakain mga Thailander yan.
Kaya nga, nakakain, kumain na ako niyan dong.
Sarap.
Parang talong. Parang talong din. Manamis-tamis. Mas masarap siya sa talong. Ang talong na ano, mamait-pait eh. <clears throat> Ayun dong oh.
Ano, baboy mo yan.
Apak-apak ng baboy ramo. Oh, hindi mo.
Kaya nga eh. Pista nga sila dito.
Dito oh, daanan dong oh.
Kaya nga.
Ito yung mga ano oh.
Daanan nila. Daanan bitag ba?
Kaya nga oh. Putik na yan oh.
Huwag mo nang ano yun kay baka maya bili ako ng lubid.
Oo, lubid lang. Mag ano, pagkalatang, magbili ako ng lubid na ano, kulay brown.
Ewan ko kung yung nylon na pinakamalaki. Maganda siguro yun.
Pwede. Pwede rin nylon. Mas matibay.
Tibay nylon, no?
Oo.
Pero sa atin sa Davao, ano bang ginagamit doon?
Kita ko, yelo na ano eh.
Lubid lang, di ba? Ito, oh, guys, kita nyo. Grabe ang ano ng baboy ramo, oh. Wala, pati saging dong, oh.
Kinain nga nila.
Ay, nahinugan na.
Oo. Balik ako sana yan eh. Nung linggo pagbalik ko, wala nang bunga.
Kinain ng langgam.
Hmm.
Ay, ibon pala. Ayan, guys.
Nahinog sa puno na kasi.
Dong. Dito maganda lagyan mo ng ano dong. Tapos, yung puno mismo gawin yung pangbatik dong, oh. Ibawg ba? Kung saan yung pwedeng ibawg. Kasi walang kawala. Yung mismong mga ano. Eh. Ayan guys, yung hitsura ng daanan ng baboy ramo ito.
Yan oh. Tumba na yung ano. Tumba ng baboy ramo oh.
Ayan oh, pinagtutumba yung saging. Uy, may bunga din.
Hindi naman kinain. Buko.
Hilaw.
Gusto yata hinog.
Gagong sosyal ng baboy ramo rito sa ano, sa taas ng Montalban. Aray.
Na, yung niyog ko, tumira na nila, niyog ng kapitbahay.
Niyog oh. Wala na. Wawa. Parang bago, oh, bago lang ba tanim yung mga niyog niya?
Tagal na yun, isang taon na yan.
Ba't parang ganyan?
Eh, sa ilalim ng lilim eh.
Yun, ang boundary. Walang palatandaan ditong bina. Walang bina.
Nakahuli na sila ng manok ihas dito eh.
Oh?
Ako ang nakakakita.
Hmm?
Hinatid ko doon.
Anong hinatid?
Yung manok ihas. Dito sila nang aba.
Malaki. Ah, maliit yung ano.
Saan lang? Babae na manok ihas.
Lasa pa naman nun.
Itim ang paa eh. Akala ko nga yung manok lang na native.
Meron pala dito, no? Ang galing.
Ah, pag summer dyan, ang dami dito manok ihas.
Uy, dong. Dala mo yung ano?
Hindi.
Lang.
Ay, ito.
Ay, oo.
Wala.
Patay na bina.
Tayo na yan.
Kailangan. Malay mo, kayaman tayo. Tara.
Hindi na pala yung ganyan.
Yan, oh.
Kala ko limatok.
Wala yata limatok dito.
Buod pala.
Tara. May limatok pa rito. Ay.
Limatok na ba? No?
Explore namin yung lugar, guys. Sa susunod, guys, maglitag ako rito ng baboy ramo. Pag makakuha ako, guys, <laughs> maglalaway kayo. Maglalaway kayo. Baboy ramo. Wala na yung karlang. Wala nang karlang dire.
Sprinkler ah. Kanina yan daw.
Akin yan.
Sayang mga seedling oh. Ano seedling yan?
Akin yan. Kasi nga yung ano, tag-init, nilagay ko dyan dyan.
Di, anong seedling to?
Mga kakao.
Bungon?
Oo. May buong din.
Ah. Nawala na yung ano mo rito.
Ha?
Atabay.
Ano yung mga tabay eh. Ito, natabunan na. Paano may biling yan?
Sa taas. Isang dayong dun oh. Ito yung ilog guys. Pwede kang uminom dito. Malinis dito. Hindi mag-alala. Uy. Dong. Dali natin mamaya to. Oh. Malay mo. Malay mo.
Nagiginto din ano siya dyan eh.
Ha?
Yung bahay dyan.
Oh.
Nakakita ko ng ano niya dyan eh. Yung ano ng ano.
Bilingan?
Di, yung ano yung ayagan.
Yung ayagan? Oh, diyan ka ano sa dyan?
Nagfishing-fishing. Marunong din yata talaga fishing.
<laughs> Baka may nakuha siya rito. Malalalim ang bina rito eh. Ito. Yun. Alam mo kung ito ganito lang. Lagyan mo ng sampung. Ganun. Harangan mo lang yung dyan, no, sa pinakamasikip. Parang ano yan, swimming pool na rin, di ba?
Swimming pool.
May paliguan, lagoon. Pwede mo i-vlog, oh. <laughs> Sit up ka ng ano. Ay.
Sirain lang kasi pag tag-ulan.
Ha?
Sirain pag tag-ulan.
Hindi, pag alam mo ano, open mo yon para hindi ano.
Open lang.
Magigib ba?
Hindi ah.
Magigib, oh. Ano to? Wala.
Ano ba tubig, di ba?
So, wow. Sarap dito guys, oh, kita nyo. May pools naman dito. Pwede maligo. Pwede maligo rito. Yung nagsabi, hindi. Hmm? Yan oh. Lalo na dun sa baba.
Kung totoo na, pwedeng simento yan, babagan ng simento, no? Tapos magiging swimming pool na to.
Eh, ano?
Basta
Oo. Diyan oh. Kaso malalim.
Wala na, no?
Hanggang dyan oh, pag ganun. Grabe nun, lalim nun. Hindi, babaan lang. Wag na masyado. Grabe naman. Katakot.
Pwede, no? Improvise.
Harangan mo lang doon, oh.
Tapos sabihin mo doon sa taas, oh, meron tayo explore sa baba, pwede maligo. May ano doon, may busay.
Design mo lang na hugot-hugot.
Kaya nga eh. Kaso madudumihan.
Kaya nga, ano.
Seasonal nga lang, pag tag-init, wala to, di ba? Grabe no, saan galing to? Eh, wala nang ano, ulan ah.
Dito pinakang taas. Kasi pinakamababa to eh. Di ba sa atin, kalsada na yan, pataas. Dito sa tuktok.
Oh, taas na eh.
Dito yan lahat. Mga hunod nila punta dito.
Ito yung sinasabi na naiinom. Napakalinis nito guys. Ito yung tunay na nature spring. Ayan po. Inom tayo. Inom tayo. Sarap nito. Ah. Ayan. <coughs> Parang ano ah.
Ibang inuman eh.
Ayan. Inom tayo. Ito yung batis tubig ng anong kalikasan. Ah. Ah. Diyan galing yan oh. Tubig yan oh. Oh, busog ako agad oh. Busog.
Yung galing sa puno ng nara.
Yan, may nara. Tapos mga ano na yan. Puro na ano, kawayanan.
Kawayan.
Ganun kasarap.
Walang bahay sa taas yan, wala.
Dito guys,
May ugat pa ng himag. Ayan, oh, mga ugat ng himag, oh. Bagong
libre. Libre lahat. Tubig, wala kang babayaran. Wala kang babayaran na tubig. Dahil libre. Oh. Pwede ka rin maligo rito. Harangan mo nga lang para magkaroon ka ng paliguan. Swimming pool. Di ba? Tara na. Dito na tayo.